Mga kapatid, mga kapanalig, pagpasensyahan niyo na po ang aking camera, medyo malabo po kasi sira na po ang kanyang lens. Kahit na pinupunasan ko po ay ganito talaga ang kanyang salamin na medyo malabo at hindi malinaw. Eh, wala po tayo ikabili ng bago. At kakapaayos ko lang po ng LCD sapagkat nasira na rin, mga kaibigan. Ngunit ang mahalaga dito ay ang ating tinatalakay na ang pamagat ay kung papaano makikilala ang mga pastor ng demonyo o mga pastor na kapanalig ni Satanas at upang dayain at manlinlang sa kanilang kapwa. So ito po, maikli lang po ito ang aking itatapok sa mga oras na ito. At itong talata po ang aking ipapangaral sa inyo sa mga oras na ito, itong nasa Isaiah 56:11. So ano ba ang laman ng Isaiah 56:11? Eh, baka po yung mga pastor nyo, yung mga mangangaral nyo, ay mayroon hong isa dito sa tatlo na aking babanggitin. Eh, magsusuri po tayo. Eh, ako po ay natutuwa na makabahagi ng aking mga natutunan sa pagbabasa ko ng Bible. At gusto ko po na maituwid sa inyo ang aking, sa abot ng aking makakaya, ang aking mga napag-aralan dito sa banal na kasulatan na tinatawag nating Biblia. So ito po ang tatlong palatandaan ng inyong pastor ay hindi pastor ng Diyos, kundi sugo ng demonyo upang manlinlang. Ito po, Isaiah 56:11. Para magkasundo po tayo sa Bible, eh, ang ginagamit ko po itong King James Version kasi isa lang po ang aking Biblia na ginagamit para hindi po ako malito, mga ginigiliw na taga-subaybay. Ang nakasulat po sa Isaiah 56:11 ay ito. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Ayan pala yung unang sign na ang inyong pastor ay hindi pastor ng Diyos, ay hindi nakakaunawa. Hindi po siya binigyan ng unawa na makapangaral sa inyo. Pag nagtuturo po, eh, hindi niya naunawaan ang kanyang mga aral at labag po sa diwa ng Biblia. Ang una, hindi nakakaunawa. Number 2, sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan. Ayan, may sarili silang daan. Hindi sila dumadaan doon sa daan patungo sa aral na matuwid. Kundi nagsiliko sila. O, ibig sabihin, ayaw nilang magpasakop sa daan na inilagay ng ating Panginoong Hesukristo o paraan ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang sabi dito, sila ay nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan. Ayaw nila magpasakop sa daan na itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Mababasa po yan sa John 14:6, I am the way. Sabi ni Kristo, ako ang daan. Ayun, nagsiliko sila doon. Ayaw nilang pumunta ron. Bakit? Ito ang rason ng talata na susunod sa number 3, na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kaniyang pakinabang. Ayan pala ang dahilan kung bakit ayaw nila sa daan ni Kristo. Dahil hindi ka makikinabang kung sa daan ka ni Kristo susunod. Kasi walang pakinabang doon. Walang pera doon kasi bawal ang magpayaman sa daan ni Kristo. Huwag kayo mga tipo ng kayamanan dito sa lupa. Eh gusto nilang magpayaman para daw silang ito. Oo, ang mga aso ay matatakaw, sila'y kailanman ay walang kabusugan. Ayan, kahit na mayaman na sila, kahit na milyonaryo na sila, gusto pa rin maging bilyonaryo. So, diyan tayo mag-ingat mga kababayan at saka pag mali po ang ating sinusunod na pastor, eh, mapapahamak po tayo na kasama niya sapagkat kung ano ang kanyang tinuturo, yun din po ang ating matutunan sa mga ito. So, ayan mga kapatid, maikli lang po ito. Sana ho ay makatulong ito sa inyong pag-aaral ng Biblia at saka sa mga pastor dyan, iiwasan po natin itong matulad tayo sa aso na ito na inahalin tulad sa aso ang isang pastor na ahente ni Satanas upang magligaw sa kanya kapwa. Kung di man siya magliligaw, eh walang malay talaga. Hindi alam, nagpapastor-pastor siya na hindi niya alam ang kanyang mga sinasabi. So, ayan. Kung kayo po ay baguhan sa aking channel, eh, pakisubscribe naman po at tulong po ninyo sa akin. Kahit maliit lang po ito, masaya na po pag natutuwa. Kahit ganito yung cellphone ko, medyo malabo ang camera. Eh, kasi luma na at saka pinagtsatsagaan ko lang po. Ang mahalaga naman dito ay kung ano yung ating natutunan sa oras na ito. Magandang gabi. Ako nga pala si Brother Bebot uli, isang pobre ninyong mangangaral. Nasa muli mga kaibigan. Kung may comments po kayo, comments po kayo. Kahit na masama pa yan, eh, babasahin ko po para sa inyo.